Tanungin ko si ano, si Kikay. Kailangan ano ah, kailangan totoong sagot ah.
Mm.
Yung busot, buong puso't pagmamahal.
<laughs>
Kahit ba alam mo na marami pang babaeng pwedeng magmahal kay Vince, anong masasabi mo?
Ano? Ano, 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 ano?
Anong masasabi mo kahit nalaman mo na marami pang babaeng pwedeng magmahal pa kay Vince, kahit na alam nila na mahal ka ni Vince, anong masasabi mo sa kanila?
Kunin nyo na guys pag sumama, sige, inyo na.
Yun legit, yun legit.
<laughs>
Yung legit. Yung legit.
Ayun nga. Kunin na nga nila, basta kapag sumama, inyo na.
Ang pangit naman, Kikay. Mahal, mahal mo lang kasi mahal ka.
Aray ko. Ah, ulit ka, ulit, ulit.
Mas maga hindi, mas maganda. Mas maganda kasi pag ano, yung kasi pag si Vince tinanong ko ng ganyan, siyempre sasabihin ni Vince, mahal ka talaga niya.
Kuya.
Wala akong pakialam sa mga taong nagmamahal kay kay Kikay.
Sabi mo kasi kung may babae pa nagkakagusto kay Vince.
Basta ako, mahal ko yung jowa ko. Dapat ganun. Wala ya, yung, yung sagot.
Mahal niya lang kasi mahal siya.
Hindi kasi sabi mo, Kuya Enad, ang pagkakaintindi ko kasi sa tanong mo, sa mga babaeng
Yung, aray ko, walang sakalan. Yung dapat,
Nag-aaway, gagi, nag-aaway.
nagkakagusto pa kay Vince, paano yon?
oh, paano, ngayong alam mo na na may maraming mga babaeng nagkakagusto kay Vince, anong masasabi mo? Ang sabi niya agad, oh. Eh di, kunin nyo na, kunin nyo na.
Sabi niya!
Oh, grabe, puta, aray ko, aray, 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 aray.
Hindi, mali, mali, mali.
Ko, aray ko.
Bawal na to sa question.
Aray ko! Aray!